Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So mag-tutour tayo guys sa aming tindahan. So yung tindahan namin guys, ayan, hindi naman siya kalakihan, sakto lang. Ayan oh. So ikot tayo. Ayan. So start tayo dito guys. So pagpasok natin dito sa pinto, yan, bungad agad yung ating freezer ng Creamline. So, unahin natin yung ating Creamline na freezer. Tingnan natin kung anong laman. So, medyo madami pa tayong ano no, ice cream. So, yung last order ko guys is last month lang. So, siguro hindi muna ako order ngayon kasi medyo madami pa. Pero yung wala tayong, uh, naubusan ako guys yung mga cream cone at saka yung jumbo cone. Yung mga ganito guys. Oh. Yan, yung mga naka-cone. Yan. So, wala na tayong, wala tayong ganyan. Medyo madami pa. Ano? So, next guys, dito naman tayo sa taas. Sa taas niya, may basket tayo dito. Ito yung lagayan ko ng mga tinapay. Ibentahan ko niyan guys ay seven pesos. Kuha ko naman ay six. Yan. So, dito naman katabi niya is yung ating beach walk slippers. Yan. So, since hindi na kasya yung mga beach walk dito sa kabila, yung nakasabit doon, yun yun. Ayan, yan, yan. So, dito na lang muna yung mga sobra. Tapos, dito naman sa taas guys, ayan, ang ating mga chichirya. Ayan, oh. Chichirya. Ayan. Ah, diba? Ganda tingnan pag nakaganyan. Tapos dito naman guys, yung ating ibang chichirya na naka-strip, yung ganito. Ito yung aming uh, pinto dito guys, yung daanan po ng bigas at saka yung ating ice cream dito dumadaan. Yan. So baliktarin natin yung camera guys, ano. Guys. Tapos next guys, yung katabi ng ating mga chichirya, yung ating mga tinapay, mga biskwit. Yan, mga biskwit. Yan, hanggang dyan pababa. So, ilang tray layer yan? Nasa apat ata. one, two, three, four layers. So, sa taas naman guys, yung ating best walk na tsinelas. Ay, ang basket na yan guys, yun yung sa basket ng freezer. Nilagay ko na lang dyan para magamit. Kasi punong-puno din naman. Di, di siya naayos pag nakalagay yung uh, basket na yan. Tapos next guys, yung ating beach walk na tsinelas. Yan. Tapos, dito naman, yung ating bangus. Tapos, chichirya naman guys, yung nakasabit-sabit din. Ayan. Tapos dito sa baba, yung ating mga gamis. Tapos babang-baba niya guys, yung ating mga Max Glow, nilagay ko na siya dyan kasi masyadong open. Nilagyan ko siya dyan. Tapos itong ating mga chichiryang maliliit, yung tagtitres. Tapos katabi naman niya dito yung mga ano natin, yung mga nakapilas na cream silk at saka mga keratin, tsaka Rexona. So nilagyan ko lang dito guys ng ganyan para nakaharang lang para hindi ba nakukuha. <laughs> So ayan.
So, dito naman tayo guys sa, yan. Yung katabi naman niya guys, yung ating mga, uh, mga drinks na naka-display para alam lang nila na meron tayong mga ganyan. Tapos bandang taas naman yung ating mga uh, tagtitres na mga chicheria at saka mga nips. Yan, sugo. Yan, twister. Tapos mga candy po natin. Tapos lagayan ng candy na uh, ito, itong, itong lagay na yan. Maganda pag may ganyan guys na nakalagay sa harap. Yan, katulad niya no, yung sa biscuit. Tapos ito dito sa mga candies. Tapos ito naman guys yung ating mga sigarilyo. Yan, tapos mga barya natin nandito. So yung ating mga buo-buo andon. So katabi naman yan guys. Yan. Dito naman yung ating uh, Xerox machine at saka yung ating desktop. Yan. So start muna tayo. Anuin muna natin yung laman po ng aming stante ano. So dito tayo mag-start. Meron dito acetone, yung mga pampaganda, uh, pampalinis ng mga kuko, lotion, pabango, ayan, katenko, B L cream. Yan, may B L cream tayo dyan guys. Oh. Tapos mga, mga ano pa ba to? Mga mouthwash, uh, ayan, mga Rexona, B B oil. So meron tayo pamahid, ayan, Efficascent oil, tapos R D L, Maxipeel, ayan, tapos Eskinol, ayan. Tapos yung ating mga tempra, na usog na yung tempra. So ayan, usog lang natin. So baba naman yan guys. Ayan, yung mga pulbo natin. So hindi na ako bumiling mga Johnson's muna kasi yung Johnson's kasi guys, na may ganito, green, ayaw ng ating mga customer. Gusto nila yung wala kasi cornstarch kasi parang pinong-pino. Tapos ang binili ko muna is yung Tender Care. Tapos yung mga sabon natin guys, ayun, oh, meron tayong Dove, Bioderm, Safeguard, Silka, tapos uh, Kojic, tapos yung may gluta, yan, Kojic na maliliit. Tapos sulfur na puti, yung sulfur na dilaw, nabenta na. Ayan. So batak bakante na. Tapos Bioderm na sachet, tapos mga tawas, yan. Tapos mga ule, mga pamahid sa mukha, Maxi-Peel cream, yan. Ule, uh, ano ba tawag dito? Pond's. Tapos meron din yung off lotion, yan, meron din yan sa lagayan. Tapos uh, Band-Aid, Colgate na naka karton, at saka mga pangkulay ng buhok, at saka shampoo, uh, black shampoo. Yan. Kat, uh, meron din tayong tawag dito, yung lompas, ayun. <laughs> Di ba? Di ba bakit-bakit? Ayun, meron din tayong alcohol pala doon. Tapos, yung ating mga napkin. Ayan, napkin. Konti na lang yung napkin ko, di ako nakabili. Tapos, mga Cotton nating maliit, malaki, at saka tissue. Tapos, dito naman yung ating, tawag dito, yung sa yellow, plastic yellow, plastic labo, ayan. Tapos yung ating mga uh, diaper na puro pants. Ayan, yung hindi pants, yung ano lang, yung small. Tapos dito naman guys, meron tayong mga pamusod, may mga suklay, ayan. Tapos yarn, ayan. Tapos dito sa kabila guys, dito muna tayo banda sa taas. So dito sa taas naman, yung mga, di klaro, <laughs> madumi, <laughs> hindi nakapagpunas. Yung ating mga uh, noodles, ayan, noodles. Mga noodles, Lucky Me beef, chicken, labuyo, homey, ramen, ayan. Nissin ramen, lahat ng flavor. Tapos may mga stocks dito guys tayo sa unahan, ano. Tapos mga pansit kanto na malalaki, malaki, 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 tapos extra big, ayan. Lagyan ko lang ng biscuit dyan banda guys kasi naubos yung ating ibang noodles. Tapos, ayan, mga stocks natin, mga tinapay, tapos Nissin ramen. Sa baba naman yan guys, ayan, yung mga school supplies natin, ayan. School supplies, yung mga scotch tape, meron din akong mga ano, Teflon, <laughs> electrical tape, uh, ano ba tawag dito? Stick glue, glue stick. Ayan. Yung three D na face mask, pencil sharpener, Mongol na Crayola, mga lapis, ballpen, pentel pen, tapos color pen, uh, ball pen, ayan. Fastener. Tapos meron din tayo ditong mga bulb. Face mask, face shield, di pa nabenta, yun oh. Tapos meron tayong baraha. Tapos dito naman sa bandang baba guys, yung ating mga, uh, tawag dito, yung mga folder, envelope, bond paper, long, short, yan. Tapos, uh, plastic envelope, yan, nandyan lahat. Tapos meron din tayo ditong ano, yellow paper pala dyan, oh. Tapos sa kabila naman guys, yung ating mga notebook, uh, plastic cover, mga notebook na malalaki. Meron din tayong malaki na notebook, oh, kasi naghahanap niyan, ganyan. Uh, tapos, Manila paper. So, asan na yung aking, so meron kami binili guys na mga school supplies kahapon. Yan, kasi naubusan ako ng intermediate pad. Tsaka short folder, tsaka long. Yan, tapos envelope na malaki at maliit, mga ganyan. Ganito. Yan, so yun yung laman guys ng ating malaking istante. Yan. So paikot tayo guys, pag ganyan na lang tayo. Pag ganyan, paikot. So next guys, dito naman tayo. Ito yung ating uh, desktop, yung ating Xerox machine, yung table natin, yan. Tapos meron din tayong stocks pa sa baba. So sa dito naman guys, yung ating, ayan o, oh, nakalagay na available photocopy, print, scan, I D picture, uh, printing.
So, ayan. So, dito naman banda, start na lang tayo dito banda sa may baba. Yun ang aming lagay ng pera. Ito naman guys, yung uh, benta ng ating Xerox machine. Benta ba tawag doon? Kita. Yan, nandyan. Tapos, yung gin natin. So, ayan. Ito naman yung mga jeans, sting, mantika. So, naubusan tayo ng mantika, guys. Hanggang dun sa baba. Wala nang laman. So, dito naman, guys, mayroon tayo sa may dulong du sa loob ng loob yung ating Colgate, tooth, uh, mga toothpaste, Colgate, tsaka uh, close up na mga sachet, Joy na maliliit, Joy na malaki. Tapos yung ating mga surf powder, Ariel, Tide, Kala, meron din dyan. Uh, tawag dito, Breeze. Yan. So, hindi ako nakapaglagay ng iba, no? So, dito naman banda sa taas, yung ating pang sponge sa scrub, sponge scrub sa mga pinggan. Ayan, ayan, ayan. Tapos mga Tide Bar, Surf, Champion, meron dyan. Tapos dito naman yung ating mga Surf na Fabcon, Dell, ayan. Ayan, so ating putol-putol na sabon, may Kojic Den Silka, Safeguard na maliliit, ayan. Tapos dito naman sa kabila yung ating mga Downy, mga Zonrox, tsaka dun sa may bandang dulo, ang ating mga Max Glow. Ayan. So dito naman sa medyo taas, yung mga nakapilas nating uh, shampoo. Ayan. So ito, bagong bili ko lang to guys. Oh. Tapos doon naman banda sa may loob, yan, mga ano lang yan. Uh, meron tayong <laughs> floor wax. Tapos yung mga si, uh, tawag dito, si, tawag doon yung sinulid, tsaka tawag doon yung karayom. Ayan, meron din dito karayom, yung mga mga ganito guys. Tawag dito, nakalimutan ko na. <laughs> Ayan. Tapos meron din tayo guys ganito. Ayan. So may bumibili din ng ganyan. Tapos mga posporo, ayan, stocks natin ng straw kasi minsan nauubos. Tapos ating mga batteries, ayan, sponge na mumurahin, tag siyete, katol. Ayan, meron pa tayong scotch tape na malalaki dyan, yung packing tape, tsaka yung uh, glue. Tapos dito naman guys, yung lagayan natin ng sigarilyo. Ayan, nagkalat na yung ating mga sigarilyo. Tapos ating lagayan ng ating uh, mga gamot. So yung mga sobrang gamot dito pa. Ayan. Tapos dito naman yung mga gel, mga Rexona na meron pa. Tapos yung katol na tinawawang, uh, yung mga bulb natin, may mga kape-kape dyan, toyo, suka na nakapouch pa dyan sa may dulo. Tapos dun din meron. So bungi na yung at, ano natin, no, walang toyo na nakalagay. Di banda, toyo na sachet. So natanggal na. So meron din dito, <laughs> tinanggal ko kasi di pa ako nakapaglagay andun sa dulo guys, oh. Ayan, so kukuma, kukumama yung mga sachet natin, tomato sauce, ayan, mga sting. So ayan, pakita ko na lang sa inyo guys, ito yung laman ng ating tindahan. Ayan, may mga tomas tayo, sukang Paombong, dato, puti, suka.
Yan, patis. Tapos sa taas naman guys, nilagay ko lang yung ating mga mismo dyan, yung mga uh, soft drinks na one point five, tapos gin, San, San Mig Light, G S M Blue na. Wait. So ayan guys, yung gin, yung San Mig, G S M Blue, Alfonso na tag isang litro, at saka M P Double Light na tag isang litro. Ay! <laughs> Nahulog. Na, na sagi ng kamay ko. Yan. Tag isang litro, ayan guys. So dito naman guys, yung ating mga miswa. Ayan, nakasabit na basket. Yung vermicelli na bihon. Ayan. Tapos yung ating mga plastic cup, ating uh, chicharon, mga pansit canton na nakasabit, tsaka yung ating dilis na lang natira. So wala na tayong tuyo. Ay, may tuyo pala tayo nandoon pala. Iba kasi yung tuyo na nabili ko guys, hindi nakaganito. Kaya doon na lang nakalagay. Ayan. Tapos dito naman banda guys, ayan, meron tayong cutter, uh, pang shave, gunting, tapos toothbrush, andyan sa loob. So naubusan ako ng shoe glue. Ayan. Tapos dito guys, sa bandang baba, ito yung ating lagay ng chichirya dati. Ayan. So nilagyan ko lang sa taas ng mga chichirya kasi sobra-sobra yung ating chichirya, chichirya, hindi na kasya doon. Tapos yung ating itlog, ayan. Tapos may munggo tayo dyan guys. Tapos yan yung ating mga uh, bawang, sibuyas, kamatis, patatas, yan. Tapos sa baba naman guys, asin at saka so balik tayo guys. So dyan yung ating harina, asin at saka ating mga repack na mantika. Yan. Tapos dito naman guys, yung ating mga stocks. Dito naman yung ating mga asukal. Ayan, asukal natin. Konti na lang. Mabenta talaga yung uh, segunda na one-fourth. So, ayan. Tapos, ano pa ba? Dito naman tayo. Ito yung ating bigas. So, wala nang laman. So, ilalagay ko na yung isa pa dyan. Meron pa tayong uh, lima doon, guys. So, ang matitira dyan, apat na lang kasi lalagay natin yung isa dito sa lagayan. Tapos, dito naman sa taas, guys, ay meron tayong wawang na spray. Meron din tayong nakabattle na candle. Yan, graham, pancake, cornstarch, mga pansit, bihon, mga spaghetti na naka, mayroon na siyang sauce, tapos macaroni ay ano, yung mga pasta-pasta, ayan. Tapos meron din tayong uh, may, uh, tawag dito, yung corn na niluluto, tapos mga fruit cocktail. Pababa naman guys, medyo, medyo puno yung ating mga uh, dilata, ayan. Pakita ko na lang sa inyo guys, ano. Yan, yung ating mga dilata. Ayan.
So, yung mga sabit-sabit natin, may mga palaman tayo. Ayan, oh. Dito naman sa kabila, sa baba. Ayan. So, yung mga nakalagay sa lagayan para safe. Kasi, di ba, uh, pinasok kami ng mga bubwit. Pero matagal din guys bago pinasok yung aming tindahan ng mga bubwit. Mga siguro mga two years after pa. Tapos, ayan, katabi naman yan guys, ito yung ating timbangan, oh. Tapos, katabi naman yan guys ng ating bigas ay ang ating freezer. Yung freezer natin, tingnan natin yung laman. So, naubusan ako ng yelo guys. Tapos yung sobra natin mga frozen products nilagay ko lang dyan. Tapos meron din tayong frozen pa yung naka-plastic oh. Dami pa niyan. Tapos yung ating bagong gawa. Gawa ko lang yan kanina guys, pero tingnan nyo naman oh. Meron nang medyo nag, ano, oh, nag-yelo. Kita nyo ba yan? Yan oh. Nag-yelo. Tapos dito, yan. Naglagay na lang ako dito guys. Pero hindi ko naman yan gagalawin hanggang sa ano. Tumigas talaga yan. Ayan. Para hindi tayo mabutasan kasi mahirap pag nabutasan yan, dikit-dikit na yan. So sa awa ng Diyos, wala pa namang nabubutas sa akin. Simula nung medyo tagal na, kailan ba ako last nag, uh, nung nilipat namin to, medyo matagal na din. So wala pang butas na nangyayari sa awa ng Diyos. Ayan. Tapos yung ating mga gas, katabi ng ating freezer. Tapos yung ating, ayan, yung Wilkins natin, di pa nabibenta. Wala pang babies. <laughs> Wala pang nanganak. Ayan, yung ating mga drinks. Tapos, ayan, ayan. So, pasukin natin ang ating uh, ref. So, yung ating ref, ayan. So, medyo puno. Nilagay ko yung ano natin dito kasi hindi nagkasya. Yan, kasi nilagay ko yung cake. Eh, nandyan yung kanina, yung mga ito, pati to, nandun. Kaya lang di kasya yung cake natin. Kaya, nilagay ko muna doon. Ayan, nakahalo yung ating mismo dyan sa frozen. So, ayan, punong-puno ang ating ref. Tapos, nandyan yung ating mga maliliit na mga debote, guys. Ayan. Tapos, yung ating Dutch Mill, yung uh, Delight. So, meron din tayong uh, Jolly Ace. Tapos, yung malalakihan natin, guys. Ayan, konti na lang. Di ko pa, di pa ako nakapaglagay. Tapos, yung ating mga Zest O, yung mga Inka na juices, tsaka Zest O andyan. C two, maliliit andyan. Tapos, dito naman, ayan. Yung ating mga Gatorade. Meron din tayo Gatorade dyan, guys. Banda. Sa ano, naghahalo-halo na. Ayan. Pero meron dito yung uh, Cloud nine na mga chocolate Cloud nine. Meron din tayo, guys. Ito na lang natirang dairy cream. Tapos yung ating Red Horse. So, ayan yung ating ref. Ayan. So, dito naman sa bandang gilid, guys, yung ating mga stocks ng mismo, tsaka yung mga Zest O natin. Diyan namin nilalagay. Ayan. So, yan lang po ang aming tindahan, guys. Medyo maliit lang naman yung aming tindahan. Sakto lang pala. Ayan.
So, sa taas naman guys, yan yung ating mga juice. Yan, konti na lang yung aking mga juice, oh. Uh, margarine, yung swak pack natin, Energen, Milo, yung mayonnaise natin na maliliit, kaping maliliit, ayan. Meron din tayong mga mani. Ayan. May nagdi-deliver sa akin dito. Tapos, yung mga kape-kape natin, ayan. Tapos, yung ating tomato sauce, yung mga sinigang mix, magic, ayan, naglagay lang ako dyan. Tapos, mga oyster. Sa kabila naman, guys, yung ating mga keratin. Ito yung mga keratin natin. Keratin, uh, cream silk, ayan. Tapos, Colgate, close-up na mga nakasachet. Ito, guys, oh, yung Happy, madami laman ito. thirteen pesos lang yan. Tapos, yung ating mga fabric conditioner na so, uh, Surf, Downy, ayan. Tapos, yung ating Joy na malaki na nakasachet. So, sa kabila naman guys, ganun din mga Downy natin, Champion, na Fabcon, tsaka Dell. Ayan, ayan. Gatsby Wax para sa hair, tsaka mga shampoo na dito banda. Ayan, shampoo. So, yan yung ating tindahan guys. Ay, hiningal ako. Oh my gosh. <laughs> Yan, baliktarin natin ang ating camera. Kailangan guys. So, meron pala tayo mga stocks pa dito. Yung mga nakalagay dito guys. Oh. Yan, may stocks tayo dito. Yan. Meron tayong stocks. Dito naman yung ating mga, uh, alam ko yung, ay meron din pala konti dito. Nandito din yung ating mga gamis na sobra-sobra tsaka ating mga frosty. Tsaka may asin tayo dyan. Mga stocks din. Tapos meron din tayo pa dito sa yanin pag nandun lahat sa loob. So ito yung stocks natin dito. Ayan oh. Yung mga uh, mga cream soak andyan sa loob. Ito yung ating tindahan. So, hiningal ako magsalita. <laughs> So, ayan oh. Ikot lang natin ulit. Ayan. So, sakto lang yung aming tindahan, guys. Hindi naman kalakihan. Sakto lang po. Ayan. Ayan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.